Nasa Sky Highway na tayo, guys. Wala na tayo sa
Ay na ito. Hindi kaya dun sa may bubong, sa ilalim ng eroplano. Sa tubig naman siguro to. Kaso sa paano pa sa mga bahay? What's up sa inyo mga boss, amo manager Kabigas? Ngayon today pala Kabigas, sasakay na tayo ng eroplano papuntang Boracay! Kabigas, kung medyo nagtataka kayo kasi masaya ako. Kasi Kabigas, first time lang namin sumakay ng eroplano. Huwag naman kayong manghusga kasi hindi naman talaga kami makasakay kasi nga ngayon lang kami nagkapera-pera. Kaya ngayon lang kami nakasakay ng eroplano. Hindi pa kasi kami nakasakay ng eroplano, Kabigas. Nakasakay ako barko, hindi pa umaandar, yung nasa lancha lang. Tapos nasakyan ko huling-huling pampasahero, yung bus, nasuka pa ako. Kaya Kabigas, excited na excited ako sumakay ng airplane. So ayun Kabigas, samahan niyo ako, let's do this! So ayun Kabigas, ang una ko napansin sa pagsakay mo sa eroplano. Pagsakay mo pala ng eroplano Kabigas, una mo talagang anin, mahigpit sila sa security nila Kabigas. Bawal talaga magdala ng patalim, lighter, alak, tubig na liquid, ay tubig na liquid, yung kumbaga sana yung mga nakalagay sa garapon. Tapos Kabigas, pagsakay mo pala sa eroplano, yung pala, parang bus lang din Kabigas. Parang sasakay ka lang sa airplane bus. Ito na Kabigas, lumipad na yung eroplano namin. Eh.
Ay, salamat. Tumigil na din yung ghost eh.
Ay, gago na kalula. Oh shit. Huwag mo na sa tayo guys. Ang latot na to.
Oh! Uy! Ay!
Kasi,
Ako ba? Ma, okay lang to. Ma, di na ako nahihilo eh. Tinataas ko na yung paa ko. Uy! Uy! Ako muna magbo-voice over na yon, di muna si Papa. Ngayon Kabigas, pumunta si Papa sa CR. Susubukan niya mag-CR sa airplane. Naisip ko lang, saan kaya nalalaglag yung tae sa airplane?
Si Papa nagpopogi sa salamin, pero piling pogi lang siya. Ano ba naman si Papa, tumae pa sa airplane, nakakahiya. Pagkatapos ng CR ni Papa, binudyoan na ang langit. Makikita ba dito ang Skypiea?
Ang dami mo alam kasi ako nang magbo-voice over kasi may pasok ka pa bukas, attend ka pa ng UN Nation. So yun na nga kabigas, maraming maraming salamat sa iyo kung umabot ka rito sa part na to. Palike and share naman sa mga ganitong wala ko kwenta-kwentang video para mapanood ng mga siraulo niyong friends sa kagaya namin. At mga unang first time sumakay sa eroplano. So yun na nga kabigas, paalam! Paalam!
男だ。信じてる信じてるその日のことをこの手で父を抱きしめる日のことを。